Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers, and welcome sa ating positibong kwentuhan with John Paul Seniel.
Pumanaw na ang kilalang journalist at dokumentarista sa Davao na si John Paul Seniel sa edad na 43 years old. Bago pumanaw, nagpost pa si Seniel sa kanyang social media account ng katagang, "I will never run dry because the Lord is my provider." Ayon sa ulat, inatake sa puso o heart attack ang dahilan ng kanyang biglaang pagkamatay. Habang ginagawa ko ang videong ito ay wala pang opisyal na pahayag ang kanyang pamilya. Unang kinumpirma ang malungkot na balita ni Davao de Oro Vice Governor JV Tyron Lim Uy sa kanyang social media account. Caption ni Vice Gov Uy, "We've lost a comrade in our quest for peace. I'll miss our talks and most of all, the inspiring stories you told us and the untold stories you covered. No matter how difficult the task is, truly one of a kind. Farewell, Sir JPS, John Paul Seniel. Till we met again, my friend. My heartfelt condolences to his loving family, friends, and relatives." Si John Paul Seniel ay unang nakilala bilang TV journalist sa GMA Network simula 2003. Nakilala din siya sa kanyang programang Isyu Karon sa GMA Regional TV Davao at iDocu Documentaries. Bago pumanaw, pinagkakaabalahan ni John ang paggawa ng dokumentary at pinapalabas sa kanyang social media account.
Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers, and welcome sa ating positibong kwentuhan with John Paul Seniel. Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel.
Napapanood sa YouTube channel nito na I- docu by John Paul Seniel ang kanyang mga gawang dokumentary kung saan mayroon itong 119,000 subscribers habang ang kanyang Facebook page naman ay mayroong 32,000 followers. Huling video na nai-document dito sa kanyang YouTube channel ay may pamagat na Best Army Reservist Candidate ng Davao Region umalalay sa Balayanihan. Kasunod ng malungkot na balita, labis na nalungkot ang mga taga-suporta nito, lalo na sa media industry. Rest in peace, John Paul Seniel. Para sa inyong reaksyon, please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.
And God bless you.